Wa ko'y mahimo. Sa pag-viral nako, gigamit ninyo akong naong, akong lawas para makakwarta mo. Wa ko'y nahimo ana, no. Wa jud ko'y nahimo. Bisan piso wa ko'y kwarta. Ultimo stars gani wa ko kakuha. Ang ato lang pud unta ba, respeto. Grabe na lang pud mo oy. Ako mga video sa una, mga post nga dautan, mga video sa una, mga shared post inyong gipang post. Kinsay nahimong dautan? Ako. Kitang tanang tao natay, kitang tanang tao di ta perpekto. Kung nasayop man ko sa una, sa una man to. Ang tao pwede magbag-o. Mo nang palihog lang in taon oy. Ayaw ninyo kalkala akong mga karon pa gani ko nagsugod og vlogger, inyo na kong gidaot. Sa akong mga post 2018, 19, 20 hangtod karon inyong gikalkal. Grabe pod mo, respetuhay pod ta oy. Wa naman mo'y batasan inanang kalakiha. Unya, by the way, naay nagpost sa akong na ako'y gi-shared post. Gi-shared post ni ang binibi. Gi-shared post ani niya. Gi-shared post ni Nick Murphy about ni Kim Chiu. Kay bawo ba mo giayo ko, giayo ay ako'y giayo-ayo oy. Giayo-ayo ko maayo. Siguro kato nga time murag gipaglaban ra pud nako si Duterte ba. Kitang tanan naa man jud paglaban, di ba? Ang uban naglagot, ang uban paglaban, naa man ko'y paglaban. Pero nasayo kung nasayop man ko ato, pasaylo ako. Ayaw lang pud pag inana, sir oy. Kay bawo ko nakita nimo akong video, Sir Nick Murphy. Palihog kog iris. Uy, ako'y gitabangan. Kitang tanan na atay kasapi, natay sayop ba? Natay sayop. Pero ayaw tanawa akong sayop, sir. Ayaw pag inana, grabe po ka, sir. Kung kani si Nick Murphy, kung nakakita man ka, sir, palihog kog iris, sir, uy. Ayaw yataki akong pagkatao. Grabe po ka, sir, uy. Kung nasayop man ko, akong i-accept. Sorry. Tanan, kung kinsa man tong ako napasakitan sa una, mangayo kog pasaylo. Sorry. Kung nakakita man si Kim Chiu sa akong post nga iyang gi-post pod, pasaylo ako tungod kay naa lang ko'y gilabanan nga kitang tanan aman tay paglaban sa atong presidente. Ako na lang jud ko'y.